Hi mga kamoma! So kakagising ko lang. Actually kanina pa ako gising, pero natulog ako ulit. Naghanda ako ng baon ng aking asawa. So, asawa duty! Nagising ako ulit kasi aalis na kami pupunta sa bahay ng aking lola. So guys, ito na. Ang ganda ng tanawin sa labas. Dito pala kami sa taas kasi sa taas yung kwarto namin sa bahay ng aking asawa. Yan. Ganda. So, ayan na. Aalis na kami. Papunta na kami sa bahay ng aking lola. So, mga ilang meters lang yung layo ng bahay ng aking lola sa bahay ng aking asawa. Yan, marami pa kaming dinaanan ng mga bahay. Yan. So, guys, tingnan nyo guys, ang ganda dito. Ang ganda yung mga tanawin, tapos maraming puno. Yung sa gilid guys, yung parang madamo. Tawag sa amin ay puno. Actually, hindi yan mga damo. Yan po yung mga kangkong. Yan, ang daming kangkong. May baka pa dyan guys. So, ayan, malapit na kami sa bahay ng aking lola. So, ayan. Papasok na kami sa bahay ng aming kapitbahay. Dito na kami dadaan ngayon. Papunta sa bahay ng aking lola. So, ito na guys. So, wow! Ang ganda talaga ng tanawin dito guys. So, tingnan nyo guys. Ang ganda dito. Fresh air talaga dito guys. Yun yung may mga ibon. Malalaking ibon yan guys. Tulabong yan yung tawag dito sa amin sa Iloilo. Yan. Punong yan guys na maraming. So nakita ko yung lola ko na bunot ng mga damo. So tinulungan ko na siya guys. Nagbunot na rin ako ng damo. Maraming damo dito guys sa paligid ng lola ko ngayon. So ayan, tinulungan ko na siya para onti na lang yung kanyang binubunot. Kayo guys, tumutulong din ba kayo sa mga magulang niyo guys? So ayan na mga kamoma. Tingnan nyo, malinis na. Ito na, nagwawalis-walis para matapos na.